So, nandito po kami ngayon sa Barangay Bungahan, Lian, Batangas. Bali, ito po ang isang um, property na binebenta po namin na mayroon po siya sa unang lote po is mayroon po siyang ten fifty square meters, and then ang per square per, uh, per square meter po is one five. Bali po, um, reservation niya is fifty thousand and then um, fifty fifty po, fifty percent na down payment, and ang fifty percent po is payable po for six to eight months. Tapos, pag nakapag-down ka na po ng fifty percent, pwede nyo na po gagamitin ang yung lote. Bahala na po kayo kung anong gagawin nyo sa lote na bibili nyo po. So, reservation fee is fifty K. And then, meron po sukat na ten, uh, one fifty, one thousand fifty square meters. Bali po dito po sa corner. Uh, bali apat po siya na lote. Sa unahan po is one thousand fifty. Dalawang one thousand fifty, tapos meron po siyang right of way na five point five meters. And then sa, um, panibago pong lote, ten, uh, one thousand fifty pa din po siya. Tapos sa sunod na po is one thousand twenty. Tapos yung sa pinakadulo na is one thousand eighty-one. So kung makikita po ninyo, ito po yung kanyang lote. Yan. Ang, ito po dito na mayroon na po siyang, um, tali, yan po ang sinukatan po is ten, uh, one thousand fifty meters na po ito. So per square meter po is one five. Again po. And then fifty fifty po, fifty percent deposit po. And then ang fifty percent na additional is payable for six to eight months po siya. So hindi na po masama. Uh, maganda na po dito, murang-mura lang po at saka malapit lang po sa highway po. So ano pa pong inaantay nyo? Pa-reserve na po kayo. Maganda pong itong investment. So ayan, thank you very much. At saka po ito po ay all in na po siya. Wala na po tayong, um, poproblemahin pag-transfer po ng title. Ayan. So,
Hindi ituro sa amin. Baka mayroon siyang i-develop doon, te. Para sa hindi
ito po yung right of way niya dito. Ito.
one thousand.
Ayan. Simula po dito, dyan, hanggang dito po. Ayan. Meron dito, ito. Ito po, simula dyan, hanggang papunta po yan doon. Yun po ang right of way niya. Tapos dito naman po, meron naman po dito one thousand fifty meters. Bali, dalawa po rin ito. Tapos, sa kabila na po, or sa, tama, kabila, meron na rin po siyang one thousand twenty. And then, ang pinakadulo po niya is one thousand eighty-one square meters. So, ulitin ko lang po, ang per square meter po niya is one five po. So murang-mura na po ito. At the same time, all in na po siya. Ayan. Wala na po kayong poproblemahin sa pag-transfer po ng title. Kasi ang ano na po, ang developer na po ang bahala noon. Pagkatapos po noon, fifty percent deposit po, and then and fifty percent na remaining balance payable po for six to eight months. And then, pag nabayaran nyo na po ang fifty percent, pwede na po kayo magtanim dito. Gawan nyo na po ng bakod na light fence lang po. Tapos po pwede nyo na po lalagyan ng kubo. The more pa pag na full paid nyo na po, bahala na po kayo kung anong gagawin nyo dito po sa lote. Sayang po ito, maganda po investment. Kaya kung ano pang, uh, kung ay, ano pa po ang inantay natin, pa-reserve na po tayo. Dito lang po ito sa Barangay Bungahan, Lian, Batangas. Ayan. So, ito na po siya. Kung makikita po ninyo, ayan po. Ayan. Ito ang site or property na kailangan yung tutukan kasi murang-mura po talaga siya. So, reservation is fifty K. So, thank you.
Dapat kanina pa nag-init para maganda yung quality.
Okay lang yan. Ito po yung parang highway. Ayan. So, ayan po. Ito po. At saka, overlooking po sa mountain. Ah, malapit po sa dagat. So, five minutes, nandun na po kayo sa beach. O, diba? Ayan. Maganda po talaga dito. Promise.
Oh, mag-picture tayo dito.
Okay.
Ano to?
Nakaano, ay, binunot ko nga eh.
Uy, grabe, tingnan mo yung ano niya.
Ina, kaya nga ginanong ko, ay nakadikit pala.
Akala ko buhok na nakalaglag.
Nakaano pala. Para tayo, wow ba?
Ano yan?
Haba eh, no?
Mahaba na yung buhok mo, ganyan eh.
Dito?
Ito, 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 ito.
Tubo, yan.
Bale, ito po yung start ng property. Yan po yung may line na yon.
Yung dun sa dulo pa, sa
Doon, pangalawa na to mismo.
Meron.
pinakauna.
Ah, pangalawa na to.
Pag
Mm-mm. Kasama, tama po yung may kubo.
Start po doon. Ito na po yung dulo.
Padalawa po ito, ma'am.
Patay ko nga mapa din.
Ayun oh, may mga kwando no, tarak.
Patingin nga po mapa.
Mm.
Hoy, engineer, ayun oh, may mga tarak doon no, nakita mo.
Bumalik ko kung itong